Fly so high, I'm
Char! Char! Hello mga KabaBryan, this is Ryan. You are watching again my vlog, Char. <laughs> For our today's episode, ayan, continuation to ng ating unang naunang video. And samahan niyo ako papunta ng cable car. Ayan, sasakay tayo ng cable car, guys. Ikagala ko kayo kung gaano kaganda ang summit dito sa Dubrovnik. Okay? So, tingnan natin. Lalo na ito yung para sa, actually, again, sabi ko nga, diba, sa mga nanggaling ng Saudi na dito madedeploy sa Nautika. Ayan. This vlog is for you. And ito yung una kong trabaho. Dito ako unang nag-work dito sa Dubrovnik, Croatia. But for anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 5,000 subscribers. Thank you so much. Maglalakad na ako papunta ng cable car. So, let's see kung magkano ang ticket if kayo ay resident. So, sa mga bago dito sa Dubrovnik, paano sumakay na cable car, I will show you. So, dito na yung labas. Yan yung Ploče Gate, guys, diba? So, labas tayo ngayon. Ito. Ayan, Gustami. Ito yung Life of Kawa. Ayan. Nakakamiss dito. Grabe, ang dami ko lang nilakad today. <laughs> And na-meet ko din si Carto Crow. Ayan, pakitingnan niyo sa video ko, guys. Ano siya dito? Digital creator din siya dito sa Dubrovnik. Ayan, follow niyo yung TikTok niya, Carto Crow. Diba? Mabait na mabait sila. Tsaka ang ganda ng mga videos nila sa TikTok din. Entertain, nakakatawa minsan. Lalo na sa Sir Gabe. <laughs> So, pa-cable car tayo, guys. Ito yung makikita ninyo yung way. Sa mga hindi pa po alam, sa mga first timer po dito sa Dubrovnik. Sila Kuya Alvin, sila Ate Luz. Hindi pala, kala Kuya Alvin lang pala to. Ayan.
Tapos, ayan yung old town. As you can see, di ba? Ganda. Ngayon guys, pag nakita nyo na ito, yung bus station na yan, ayaw mag-zoom, liliban tayo dyan. Whew. Buti na lang talaga, di ako nag-winter jacket ngayon. Ay, pawis na pawis ako. Ayan guys, pag nakita nyo itong bus station dito, malapit sa Buja Gate and Ploče Gate, liko kayo dito. Ayan. Sa mga naghahanap ng pawn shop, ayan, may sanglaan po dito. Bumibili sila ng gold. Ayan. Ayan na yung cable car guys, yung gray na yan. May hagdan dito. Ayan, lakarin nyo lang siya. Si Kara cable car. Nakakahingal maglakad. Parang ngayon lang ulit ako naglakad at naglakad ng bonggang-bongga. Buti na lang talaga panghapon ako bukas. We're now here. Whew. Ayan. Pag nandito na kayo guys. Ayan, nakikita nyo na yan. Cable car yan. Ayan siya. This is the cable car guys. Okay, doon tayo aakyat ngayon. Panorama! Car station. Pag galing kayo ng Old Town guys, Ploče, ito na. So, tingnan natin kung magkano ang pamasahe pa cable car. Let's go. Yan tayo. Ito yung view. Para maganda yung view natin. It's been a year since last time sumakay dito guys. And you will see the summit as in sobrang ganda. First time ko dito talaga. Ang ganda.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
Ito yung pinaka-summit, guys. Ayan, sobrang ganda. Ayan. Kita-kita nyo yung buong old town. Ito yung Lokrum, yung island na yan. So, kita-kita nyo siya lahat. Kaya sa mga ano dito, sa mga first time dito, lalo na kung may ID na kayo ng Dubrovnik, guys, don't miss this chance na maka-discount kayo ng malaki. Kasi ang regular ticket dito ay 30. So kapag resident ka, 2 euros lang. Laking tipid, di ba? Nakatipid ka ng 28 euros. Back and forth na yun. So baba tayo. Then try natin kumain sa Panorama. Char. <laughs> Kung mapera tayo. Try natin, guys, yung malaking cruise. Actually, di pa ako nagugutom kasi nakadalawang kape ako kanina. So, ayan. Dito before ako, guys, lumalabas. Saan ba yun? Dito. Tapos i-deliver ko yung mga pagkain dyan. As in, dalawang malaking big tray ang hawak ko. Yan. Kaya alam niyo na kung bakit ako sunog na sunog nung first season ko dito. Sobrang payat ko. Eh, ang first time ko noon, nagre-rejuve pa ako. Wala na akong idea. <laughs> Na ganun pala ka sobrang init. Eh, nagre-rejuvenating pa ako nung nasunog talaga ako. Kaya, so mamaya pupunta tayo doon. Mag-photoshoot tayo dyan. For the meantime, dito muna tayo. Para mas lalo nyo makita yung ganda ng summit.
Na-meet ko rin yung dati kong Moliere. Oh. Si Misha. Sana all. Ito yung falls, guys. Actually, pwede kayo mag-hiking dito. Kasi may mga stations dito, lalo na pag Holy Week. Dinarayo ito pag Holy Week, guys. Kasi may mga stations na pwede nyo pag-stopan bago kayo makarating sa tuktok. So, ayan. Diyan. Doon ko nilalagay yung mga pagkain. Nag-deliver ako. Joseph!
Oh, how are you?
Good!
Good, Brian. Thank you. Hi.
Nahanap ko yung socks. <laughs> Yung dati kong work. Ayun. Diba? Super ganda, guys. Kaya wag niyo nang palampas na pumunta dito. Bakit gusto nyo? The best man kung pumunta kayo dito, kung gusto nyo talaga ma-enjoy ang summer, June, July. Although crowded. Pero pag mga ganito medyo malamig, ayan, this month, tapos September, October. Okay, now guys. Siyempre, kailangan pa nagpunta kayo sa amin, sulitin nyo na. Doon tayo pupunta para na kayo nag-hiking talaga as in. Pero mas perfect to kung pupunta kayo ng sunset. Napaka-Jeannie Traxon. Mahabang lakarin. Pero it's so good to be back. So good to be back, charot. Ayan. Super ganda. Ayun o, may naglalakad doon. So, lakarin natin siya. And good thing na lang talaga, hindi ako nag-winter jacket. Kasi kung nag-winter jacket ako ngayon, baka lalo na ako nalusaw. Mukha na akong Toblerone. So, lakad tayo ng konti pa. Pagod. Diba? Ang ganda, oh. Bubundok. Yan, magpo-photoshoot lang tayo doon ng konti. Para pak na pak ang ating photoshoot. Nga lang, sobrang init. Ayan.
Ang ganda. Welcome to Dubrovnik! Char. <laughs> Ang inyong tourist star ng Dubrovnik, Croatia. <laughs> Ayan. So, iba yung feeling talaga kapag deserve na deserve mo magkaroon ng day off. Literal na day off. Wala kang iisiping deadline. Wala kang iisiping tao. Kundi day off lang. Ayan. Di baling wala ka ng pera, basta nakapag day off ka. Diba? Ito na. Akit tayo dito. Ang ganda dito, as in. Nilulook forward ko talaga yung magdagat. Magdadagat talaga tayo. Iisa-isahin natin ang mga dagat dito sa Dubrovnik kapag okay na yung panahon. Okay. Now here. Medyo nakakaramdam na tayo ng gutom. Dahil lakad tayo ng lakad kanina. Ayan guys, as you can see, <laughs> binabagyo na po tayo dito ng sobrang lakas ng hangin. So nilalakas ko na yung boses ko. Baka di nyo ako marinig. Welcome to Dubrovnik guys. Super ganda. Diba? As in, sunset kayo pumunta dito. The best. Tapos may panorama. Pwede kayo kumain doon. Try ko pumunta doon sa part na yun. Kakayanin ko pa. Kasi medyo nagugutom na ako. So, sa mga nakapunta ng Coron, ayan. Kung nakikita nyo sa mga pictures, ayan. Ito yung mga island na yan, guys. Walang masyadong pinakaiba yung island ng Coron sa mga islands dito sa Dubrovnik. As in, para lang kayo nasa Pilipinas talaga. Yun nga lang siguro ang kaibahan ng mga dagat dito, mga bato. Unlike sa atin sa Pilipinas na talagang purong buhangin. Kaya sa mga okay lang magdagat dito, much better talaga at least nakasapatos kayo. Yung shoe, ano ba yung shoe kineme sa mga pangdagat talaga. O basta ganun. Magbaon kayo ng ganun, lalo na kung sa mga seasides kayo ma-assign. Kasi masakit sa paa, mababato ang mga dagat dito. So, subukan natin maglakad-lakad pa. Ating sulitin ang ating 2 euros. Para gamit na gamit tayo dito. Tara na, let's go!
Puyat na ako. Isipan ko pa kung saan ba ako kakain. Nagugutom na ako. Ito tayo. Buhok ko. <laughs> Sama tayo sa buhok ko eh. Hindi ako magkaintindihan. Ayan. Ito pa oh, ang ganda dito. Sobrang delikado lang talaga, lalo na pag malakas yung hangin. Kita nyo, ang dami ng mga ferry, mga yating bumabiyahe ngayon. Papuntang Lokrum, kung saan saang island. Ayan, grabe. Summer na ulit. Kanina pala, may namit ako mga kabayan dito. Ay, ano kayong island na yun? Yung bato-bato na yun. Saan kaya yun? Diba? Ay, dito guys. Tignan nyo to. Hindi lang yan yung mga islands. Meron pa dito. Tingnan nyo to. Oh, diba? Super ganda. Baka naman GMA, ha? Baka naman ABS. Ayan. Ang sarap ng hangin. Ganda. Kayo mag-alala guys. Pag nakabili tayo ng vlogging camera, drone naman ang ating susunod. Kasi super duper worth it ang pagbili ng drone kung ganito yung ganda ng pipicturean mo, nakukuha mo video. Kaya don't skip ads. Char. <laughs> Sa mga nagas, may basketball court dito. Ayun, ang basketball court. Kitang-kita mo rin ang basketball court dito. Ayan. Tapos, ang work location ko nando doon. Banda dyan. Ayan, oh. Kita nyo yung mga parang mga naka-parking na mga yate. Diyan ang aking working location. Super ganda.
So ngayon, ang ating rest day talaga ay wala tayong pag-uusapan ng mga concerns, wala tayong pag-uusapan ng mga problema, wala tayong pag-uusapan ng mga marites. Ayan. Talagang purong rest day lang. Magpapahinga lang tayo, mag-relax lang tayo sa ganda ng lugar. Para naman ma-feel natin na super duper worth it ang ating rest day finally. Nakagala na tayo at syempre dahil sumahod tayo, <laughs> may sahod! Ayan, it's time para i-treat natin ang mga sarili natin sa mga bagay na ating gusto kainin dito, gusto natin bilhin. Ayan. But at the same time, syempre, magsasave din tayo. Ang mahalaga ay nakakapagpadala tayo sa Pilipinas, di ba? And huwag natin kalimutan i-treat yung sarili natin. Lalo na sa mga bagay na, ano, alam mo yun, basta huwag mong pagkaitan ng sarili mo kung anong gusto mong bilhin. Yung iba, ano, una ako rin, takot din ako gumastos sa mga restaurants dito kasi feel ko sobrang mamahal. But, na ano ko, sinubukan ko lang, kayo mga pakape-kape muna, pa hot chocolate, hot chocolate. So ayun, pagkakita ko ng mga menu, afford naman pala natin kumain dito. So let's see kung saan tayo mamaya makakakain, magpo-food trip tayo. Tara na. Keep it guys, di naman pwedeng one-sided lang tayo. Puro island, puro dagat nakikita ninyo. Siyempre, on the other side, ayan, puro verde ang inyong makikita dito. Diba? Ang ganda. Pwede mo babain yan eh. Pwede mo lakarin yan. Ay mo, dyan ang accommodation mo. Dito yung work mo. Maglakad ka. Ayan. Doon yata kami nakatira guys. Banda dyan. Yeah. Kasi ang Dubrovnik naman, akala nyo lang malaki. Akala nyo mataas. Pero ang totoo niyan, maliit lang talaga tong town na to. As in. Di kayo maliligaw dito. Di kayo mawawala. Ayan, you know. <laughs> Ayan. So, pinag-iisipan ko pa kung kakain ba ako sa labas o sa bahay nila ako kakain. Kasi narito na rin naman tayo. Pero hindi dito. <laughs> Kasi mahal. So tara na, lakad na tayo. Ito rin yung isa sa mga super duper na naapektuhan no Dubrovnik War. May museum dito. Ayan, oh, yung museum na yan. Ayan. Kaso may bayad nga lang. May entrance fee.
And pag umakyat kayo dito guys, may mga puntod. Hindi ko sure kung may mga nakalibing talaga or parang sign lang siya na merong namatay doon sa part na yun. Dito sa Panorama, mamaya papakita ko sa inyo, merong puntod dito. Tsaka dito nakuha yung mga ilang mga ginamit, yung mga naiwan ng mga nabiktima ng Dubrovnik War, yung mga cups, mga sapatos. Ngayon, ang ginawa nila, i-display nila sa museum as part of their history. Imagine, 1991, di ba? 1991, yung Dubrovnik War. Imagine kung ano yung status natin sa Pilipinas noong 1991. Di ba parang ang peaceful na ng buhay natin doon? Samantala dito, nagkakabombahan pa rin. Ayan, ayan. 1991, guys. Grabe. Lalo na yung Old Town. Yun yung pinaka naapektuhan talaga ng bombings. Kaya pag nagpunta kayo ng Old Town, guys, makikita kayo yung mga parang mga bazukang malalaki. Yun yung din yung ginamit ng mga taga rito against Serbia? Serbia ba? Di ko sure kung sino kalaban nila nun. Basta ayun. So, pakita ko sa inyo yung isang punto dito. Ay, ito. Ito guys, yung sa punto. 1973, then namatay siya no May 31, 1992. So, diba? Lalo na sa mga kababa, pag nag-hiking kayo dito, marami kayong makikita mga puntod. Ayan, bye tayo. Okay guys, so we're now here sa Tabasco. Kakain muna ako, gutom na gutom na talaga ako. So that's all for today. If you have any more questions or suggestions, comment nyo lang. Sagutin natin yan through live o sa TikTok man o saan man. Basta i-message lang sa akin. I-comment nyo lang, okay? And thank you so much for watching. At I hope na huwag kayo makapag-subscribe ng ads sa ating mga videos dito sa YouTube. So that's all for today, guys. Enjoy your off. Enjoy your weekend. Ciao.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.